Hello guys! What's up, what's up, what's up? Dapat hindi ko masyado ididilat yung mata ko kasi yung basher ko nagagalit sa mata ko. Dapat ganun lang. Hello guys! Welcome to my vlog. Ganun. <gasps> Nakakaloka yun. Diba? So anyhow, good afternoon. Naka-duty na ang madam, three P M pa lang dito sa Rosejam Mini Mart kasi ang ating Super A nagpaalam mag-early out dahil kukunin ang card ng anak. Mm-mm. Ganun naman kami ni Super A niyan, bigayan. No? Kung ako may lakad, eh, hindi siya magpapaalam na mag-out. Pero kung wala naman akong lakad, wala naman akong kailangan gawin. So, kung may kailangan siyang importanteng bagay sa kanyang family, edi early out siya. Mm-mm. So, ngayon, five P M na. Start na ako ng duty ko three P M hanggang eleven P M na ito mamaya. So, medyo okay-okay na naman yung ating paa, nakakagalaw-galaw na. Ang laki nung tinulong nung nilalagay kong dahon ng tuba-tuba, tapos ip-, Efficascent oil, hilot-hilot, haplas-haplas. So, okay na ngayon. Okay na sa alright, ah, madam, nakakakilos-kilos na. Alive and kicking, gano'n. <laughs> Huwag lang mababangga yung paa ko. Minsan nababangga pag nagmamadali. Aray, napapa-ouch ako. So, bukas Friday, kailangan ko na po mamalengke dahil wala na akong mga gulay, frozen items kasi dapat Tuesday ang pamalengke ko. Eh, sumakit tayo, yung paa natin kaya hindi tayo nakapamalengke. Eh, bukas Friday na. Hindi kailangan natin ng weekend, meron tayong mga stocks na mga gulay, mga frozen items, at kung ano-ano pang binibili natin sa palengke. So ngayon, share ko sa inyo yung diskarte ko na lang dito sa aking tindahan na pababa ng pababa yung ating benta, na wala na tayong magagawa doon, inadali na nga tayo ni Dali. So kung ano na lang yung mga fast-moving items, kung ano na lang yung binibili ng aking mga tumers, yun na lang yung aking dinadamihan at yun ang aking binibili. At saka kung ano na lang yung kailangan ng store, hindi na ako masyado nag-overstock kasi nga bukod sa wala na tayong pang-stock, di ba? Kung ano na lang, kaya mabilis naman mag-order kay Puregold, order ngayon, deliver bukas, edi ganun na lang kung yung ginagawa ko. Dinadamihan ko na lang kung ano yung mga fast-moving, yung mga basic syempre, tsaka yung mga sabon-sabon. Yung mga chichirya naman, umuunti ang chichirya ko ngayon kasi sa order kasi kung ano lang yung nasa isip, iba kasi pag ako naghahakot ng chichirya. Isang Milo at isang Marlboro. Ay, ay, nalaglag. Kaya, unti lang yung nakadisplay natin chichirya ngayon. Eh, ngayon nga, nagpo-focus ako kung ano yung mabili at nag-increase ako ng mga presyo, nag-check ako ng mga resibo, yung mga kailangan itaasan na ng presyo. Kasi mga chichirya dyan, akala nyo, yung mga twenty-five, twenty-eight, kailangan nyo niyan i-thirty. Yung mga cracklings, yung mga patata, nako, from twenty-eight, ginawa ko ng thirty yon. Yung cheesy na thirty ko binibenta, ang puhunan na pala nun ay twenty-eight. Eh, thirty, thirty-three ko na. Basta sa chichirya, kailangan mayroon akong plus five sa mga twenty-five pataas ng puhunan. Pero yung mga maliliit, nandun pa rin ako sa ten pesos. Eh, mabenta din sa akin ng chichirya, kaya mabilis maubos. Yun nga lang nga. Kasi binabudget natin yung ating pera, dumadating yung mga maniningil, ikot-ikot lang, binabudget natin. Siyempre, inuuna din natin yung mga bayaran. So, kung mayroon pang extra, Doon sa susunod na bayaran, eh, hindi ko nga masyadong ginagamit yung <laughs> credit card ko kasi baka naman makulong na ako kakakaskas ng credit card, di ba? Nakakaloka yun. Kaya hinay-hinay muna tayo sa pagkakaskas kasi hindi ko nababayaran ng buo. Eh, lumaki yung ating interest, mabaon naman tayo, yung mahirapan naman tayo. Kaya ginagawa ko, ikot-ikot na lang talaga kung ano yung pera na nasa kamay. Ang mahirap pa pag wala kang pondo at biglang may GCash na nagka-cash in, cash out kasi di ba wala naman tayong separate for GCash. Talagang lahat talaga umiikot dito, tulungan ng GCash, tulungan ng tindahan, kaya nagtutulungan silang dalawa. Kaya kailangan din pag mayroon cash on hand, tapos may nag-cash out, swerte kung mayroon ako maibigay. Kung wala talaga, edi sorry na lang, di ba? Ganon. O, diskarte-diskarte na lang talaga labanan sa ganitong pababa-pababa ang ating benta, eh, wala na tayong magagawa doon. Basta, importante, may pumapasok na pera, nakakaraos sa araw-araw, hindi ipagpasa Diyos na lang natin ang mga hindi natin kayang i-handle. Oo. At alagaan din natin ang ating sarili. Okay, so yun lang. Duty-duty muna mi. Bye!